Hi guys! Ang upo. Ang aking upo. Yan yung ano ko, upo na oh. Yan. Tapos ayun pa. Daming ano oh. Ewan ko kung magtutuloy ito. Sana magtuloy. Tapos ito. Haba. Yun pa. Ayan ang aking upo. Ninilaw na. See? Tapos mayroong kalabasa doon, oh. Ayan, guys, ang aking upo. Guys, ang aking upo.